Dito tayo kay Emman Bacosa Pacquiao. Laban bukas sa Blow by Blow.
Okay.
Bro, um, kita ang kalaban mo, mukhang malakas ah. Kilala mo ba yun? Yung Darius Makita?
Kilala pa.
Kilala.
Nakasparing ko na yan dati sa M K two rin.
Uh, speaking of sparring, uh, sabi niya nung na-interview siya, na-knockdown ka daw niya.
Noon yun, yung hindi pa ako pro.
Ah, hindi ka pa pro.
Tapos ano, hindi pa ako.
Hmm. So, totoo.
So, pero hindi naman as in na knockdown niya ako kasi nasa learning ano pa ako noon process.
Ah,
Tsaka hindi pa talaga ako as in sa boxing noon.
uh, uh, matagal na, no?
Uh, matagal na yun.
Amateur, amateur ka pa. Pero does that motivate you na makakalaban mo siya? Gusto mong i-knockdown?
Oh, masaya ako, masaya ako kasi alam mo na.
Oo, oh, sinabi niya sa interview. Eh. Gusto mo rin ba siya i-knockdown?
Ah, lalaman natin yan bukas.
Uh, pero hindi, ano, seryosong tanong, uh, this is your first foreigner. Um, how do you feel na first na hindi Pilipino makakalaban first time?
Excited and no fear.
No fear.
Hmm.
Uh, pero sabi niya kanina doon, after the weigh-in, I saw fear eh. Siya, ano ba nakita mo sa kanya naman? Nang naghaharapan kayo?
Siya, siya, siya siguro.
Siya siguro. <laughs>
Parang iba yung nakita niya sa akin eh.
Ha?
Ah.
<laughs> Eh man, ano, siyempre lumalaban ka sa blow by blow, tapos yung ano si Senator, daddy mo, manonood. Hindi, um, natanong na kita doon, kumusta na? Dati kasi, natanong kita kung may pressure o wala, or uh, uh, how do you feel now na ilang beses ka na nakalaban na nanonood siya? Ganun pa rin ba?
Wala namang pressure.
Ganun pa rin?
Excited lang sa upcoming fight na kasi matagal ko tong pinaghintay.
Excited lang. Okay.
Pinag
Since the last time we met, parang tumangkad ka. Uh, anong timbang ang ano anong timbang ba ngayon? one thirty?
one thirty-five pa.
one thirty-five. Do you see yourself na ano, mas aangat pa sa one thirty-five? Parang five ten ka na, sabi mo, di ba?
Opo.
Oh, parang tangkad na eh. Pwede ka nang pang middleweight.
Siguro ano, depende yan sa desisyon ng team ko kung sa ano, after this fight sa kondisyon ng katawan ko kasi hindi namin pwede ipilit na ganun yung timbang namin na hindi naman para sa amin.
Hmm. Oo nga eh. Kasi matangkad ka, hindi ka naman nahirapan sa timbang. Okay naman.
Hindi naman, okay naman kasi batak yung turo eh.
Okay. Batak <laughs> okay. Ilang rounds sila ba niya?
Six.
Six. Handa ka naman pag umabot ng six rounds.
Ah.
Okay. Alright, sige, ano na lang, shout out, pasalamat, or mga mention mo yung part ng team mo, tsaka yung ano, greetings, well, ano na, invite sa kanila.
Shout out dyan sa ano, lahat ng sumusuporta sa akin dyan sa ano, Good Shepherd dyan sa ano, sa church namin. Tsaka sa mga ano, kasama ko sila Coach Nas, sila James Makilan, tsaka sila ano, Kuya G.
Ano?
Tsaka sa ano ko, stepfather ko.
Ano pa?
Tsaka sa mga ano, mga kapatid ko dyan, tsaka sa mga ano, bashers, hi na rin. <laughs>
Okay. <laughs> Okay. Alright.
Para lahat na.
Okay, ayos yan.
Oo, thank you.
Alright, salamat, salamat.